Vice Ganda, nagsorry na kay Anne Curtis. Umani ng batikos ang T V host comedian na si Vice Ganda matapos hindi magustuhan ng madla ang umano'y paglalagay nito sa kapahamakan sa It's Showtime co-host nitong si Anne Curtis. Sa Especially For You segment ng kanilang programa, kumakalat ngayon sa social media ang video clip ng latest episode nito kung saan mapapanood ang pag-dare ni Vice na sabihin ni Anne ang sikat na tagline ng kanyang ine-endorsong fast food chain na McDonald's. Hindi naman kaila sa publiko na pareho silang endorser ng dalawang popular at magkalaban na fast food brand kung saan si Anne naman ang mukha ng Jollibee. Mapapanood kasi sa naturang segment na pinaulit ni Vice kay Anne ang salitang nice ganda sa national T V. Makikitang nagulantang si Anne sa nabulalas niya at sinabing, ay bad yun sa akin, sorry po, pasensya na po kayo, hindi ko sinasadya yun. Ikaw, kapag nawalan ako ng kontrata, lapse of judgment, sorry. Baka makatanggap ako ng warning, girl. Hindi nagustuhan ng ilang netizen ang paglalagay ni Vice kay Anne sa alanganing sitwasyon at sa umano'y wala sa lugar na biro nito, lalo na't maaaring mawala ng kontrata at singilin si Anne sa ginawa nitong paglabag. Ayon pa sa obserbasyon ng ilang netizen, tila mapapansin na nawala ng gana si Anne at napikon. Paulit-ulit din itong humingi ng pasensya sa kanyang ini-endorso dahil bakas ang pag-aalala sa mukha ng aktres. Dahil dito, naglabas na ng reaksyon si Anne sa kanyang Twitter account matapos ulanin ng batikos ang kanyang kaibigan. Aniya, "Morning everyone. Guys, kalma. No need for such negative energy. Vice and I are fine. It was a lapse of judgment on both sides. At least we can move forward and be careful. Ganyan ang biruan backstage, but syempre dapat iba pag on air. Kaya kalma. It's just a beautiful day. Gawin na lang hashtag bida ang saya everyday." Agad naman itong nirepost ni Vice at sinabing, "Ang K J mo, okay yan para trending. Chos. But yes, it was lapse of judgment. It was our usual brandagulan moment na late niya na-realize, so nasabi niya yung tagline nang di niya namalayan. I apologize to her and pinagtawanan na lang namin. Our sisterhood will always be nice ganda." Sa huli, aminado si Vice na nagawa niyang kamalian at muling humingi ng dispensa sa aktres. "I put Anne in an uncomfortable situation. Wrong. Sorry." Samantala, narito ang opinyon ng ilang netizen. "Feeling ko medyo napikon si Anne dito kasi kita naman kung paano siya suyuin ni Vice and sina Vhong and Jhong di masyadong umimik. Bawal kasi talaga sa kanila yon, lalo pat endorser siya ng Jollibee. Posible kasing ma-pull out yung kontrata niya. Si Vice mahilig maganyan. Alam niya namang bawal, sana maging mindful din siya. Di lahat pwedeng gawing biro, respeto na lang sana. Kitang-kita ko yung kaba sa mukha ni Anne after niya bigkasin ang nice ganda. Medyo di natuwa si Anne, dinaan na lang sa smile." Ano ang masasabi mo sa ginawang ito ni Vice Ganda?
Pero Ay, bad yun!